Ang dami na nila guys, tapos ang lalaki nila oh. Oh. Good day ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Bago ang lahat guys, please pa-subscribe po at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Tara guys, papakita ko sa inyo yung mga gansa rito. Ang lalaki nila at gaganda ang puputi na nila. Papakita ko sa inyo guys dito. Tara guys, dito. Samahan nyo ako muli sa araw na ito. So ayan guys oh. Yung mga gansa dito, napakainit pero nandito tayo sa park. Ang dami na nila guys, tapos ang lalaki nila oh. Oh. Grabe. Tapos merong ano guys, dito sa may ano, sa ilalim ng tulay na yan, merong ano, meron akong nakitang kakaibang ano, ibon kanina. Ayan guys, buhay pa kaya to? Ay, patay na ata guys oh. Tingnan nyo guys, mayroong ano sugat sa ulo. Siguro tinuka-tuka to ng ibon or something na ano. Gusto ko siyang dalhin dun guys, oh, dun sa may tubig. Ang bantot, baka patay na to. Patay na siguro guys kasi ano eh, ayan oh. Di na siya gumagalaw. Kawawa naman. Ito yung nakikita kong ano dito guys eh, oh. Meron kasi akong nakitang dalawang ano dati rito. Dalawang ganyan. Ayan ah. Patay na guys. Gusto ko siyang galawin at ilagay natin dyan sa tubig. Pero bawal na bawal guys ang ano, papasok dito sa ano, dito sa may lake. Grabe yung init. <laughs> Ayan. Walang katao-tao guys pag ganitong ano, tanghaling tapat. Meron man isa, dalawa, ganun yung nagre-rest lang sa ilalim ng puno. Pero mamayang hapon, ayan, maraming tao rito. Ang dami na guys ng ano, ang lalaki na. Tapos doon sa kabila, mayroong mga itik naman. Ayan, o, tingnan nyo. Oh. Grabe. <laughs> Ang lalaki na nila. Wala akong makitang ano. Nung summer, meron akong nakikitang ano nito guys. Mga babies nila. Ano ba tawag sa ano, ducklings? Pero hindi naman sila duck. <laughs> Ayan guys, oh, ayan oh, ayan oh. Wala na guys, patay na. Tapos meron akong naamoy na amoy tutong na ano. Something, baka siya na yan, nangangamoy. Kawawa naman guys, oh, ayan oh. Ayan oh, yung ano, turtle. So, ayan na sila. Medyo madumi guys yung ano. Maraming lumot. Ayan. So ayun na sila. Maraming lumot so hindi pa sila nakapaglinis. Ayun yung sinasabi kong ibang ibon. Nasaan na ba yan? Ayan, ayan. Hindi siya ibon. Ayan sila guys. Oh, kita nyo yan.
So yung mga pato guys, nagiging pangitlugan nila yung ilalim ng tulay na yan. Yan. Saka eto. Eto, ilalim na yan nagiging bahay nila. So dagdag attraction na rin guys yung nilagay nilang ano na yan. Nilagay nilang mga pabo, itik, at saka yung mga ano rito, ibon. Nakikita ko pa rin ito guys, oh. May sugat sa ulo, akala ko walang ano, akala ko buhay. Kung buhay yan, kaya ko kaya ang ano, itong fence nito, lagtawin tapos papunta doon tapos ilagay natin sa tubig. Dalawa yan eh. Merong ano, yan nga, eto nga oh. Black siya tapos merong ano, merong medyo puti. So ayan na sila oh. Nakakatuwa. Pag winter guys, ano, makikita natin sila ng todo-todo. So, ayun yung mga kalapati oh. Lumipad sa ilalim ng mga puno. Grabe. Umiinit yung ano ko, yung phone ko sa sobrang init. Ayan sila. <sighs> Napakainit guys. So eto yung ano, Lake Park na lagi nating pinupuntahan. Guys, pahingi nga po ng suporta. Pa-subscribe po. Ayan, ang dami ding ibon dito eh. Iba-ibang ibon. Maliban sa kalapati, meron yung tinatawag nilang Martinez, tinatawag nilang Martinez sa amin. Tapos meron yung maliliit na dove na minsan sa bukid ko lang sila nakikita. Tapos meron pa yung ano, yung green naman dito, yung kakatu. Green na mahaba yung buntot. Green lang siya. Dito mo lang siya makikita. Lagi kong nakikita banda dyan guys, banda doon. Ayan. At ito yung pinakamataas na building dito sa ano, Abu Dhabi. So may mga nakaupo doon na mga tao. Nag-rest. Napakainit. So ayun yung mga duck natin sa ilalim ng ano. <laughs> Okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Ayan. In-update ko lang kayo. Pinakita ko lang yung lugar na ito pag ganito ang summer. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe kapag hindi pa kayo nakapag-subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Please guys, pa-support. Maraming maraming salamat. Happy Sunday sa ating lahat. Have a good day ahead. And God bless.